Kaya guys, kumain tayo ng masarap kahit paminsan-minsan lang. Bawal naman ito pag palagi eh. Baka atakihin tayo ng high blood. Maaga pa nga ako gumising para pumunta sa palengke at bumili ng iluluto kong bulalo.
Kano kilo nito, kuya?
one fifty. Wala, boss. one fifty lang, boss.
Palinis yung isa.
Boss, kulang pa konti. Yan, boss, bata.
Pindot nito.
two forty pala guys ang inabot ng halaga ng isang pata.
two forty.
Sige, palinis. Paiwa na rin.
two forty.
At ayan na nga, nililinis na ni Kuya ang binili kong pata. Sabay pinahiwa ko na rin para pagdating sa bahay, iluluto ko na lang siya. Ang lalaki ng hiwa ni Kuya, wala rin silang lagari na panghiwa nito eh. Maganda sana kung may lagari para manipis lang. At pagdating na sa bahay, tinunog ko muna sa kalan yung binili kong pata para sigurado na walang balahibong maiwan. Kasi mas maganda yung sigurado eh. Kaysa doon sa kiskis-kiskis lang ni Kuya, hindi natin sigurado kung may balahibo pa talagang maiwan doon. Pero dito sa apoy, sigurado talagang walang maiwan dito dahil sunog na ito. Pagkatapos na nito, sunugin, huhugasan. Pagkatapos hugasan, pakuluan sa tubig. Tapos hugasan ulit bago iluto. At ito na nga, hinugasan ko ng mabuti at nilinis para sigurado tayong malinis yung kakainin natin. Iniskis ko pa ng kutsilyo yung mga natitirang itim-itim para wala talagang maiwang dumi. Tapos ito, ilalaga ko ito.
Pagkatapos linisin, ilalaga na natin at pakuluan yung pata. Pagkulo niyan, tanggal na yung mga impurities niyan. Tapos, hugasan na naman natin ulit. Nakikita niyo ba guys yung mga puti-puti na yan? Yan ang tinatanggal kapag pinapakuluan. Kasi hindi natin dapat kainin yan kasi madumi po yan. Ayan oh, tanggal yung mga puti-puti. Wala talagang naiwan dyan. Malinis na malinis na yan bago natin iluto. Dalawang kaserolang tubig yung ginamit ko dito guys. Kasi medyo matagal na alagaan ito bago ito kumulo at lumambot. Ngayon, ilalagay na natin yung ating ingredients. Meron tayo ditong sibuyas, luya, bawang, tanglad at bawang. Naglagay na rin ako dito ng pamintang durog. Tapos, naglagay na rin ako ng patis at saka asin. Tapos, tatakpan lang natin yan ulit hanggang sa lumambot na. Dahil nga nasa probinsya tayo, sariwang mais yung ilalagay natin dito. Galing pa to sa kapitbahay namin. Kinuha ko lang. Walang paalam. Joke lang, binili ko yan. Baka mamaya mapanood ko ng kapitbahay namin eh. Nademanda pa ako. Iba talaga guys pag sariwang mais ang ilagay mo dyan sa bulalo. Medyo matamis yung lasa ng mais kapag sariwa. At ito na nga, ilalagay ko na dito yung mais. Malapit na rin yan lumambot yung karne.
At pagkulo niyan, ayan, sobrang kulo na, lakas ng presyo. Dito, kukunin ko na dito yung binahon kong tanglad para walang sagabal mamaya pag naglagay ako ng gulay. Walang kakapit sa tanglad na gulay. At ito na nga, ilalagay ko na yung ating pechay. Pagkatapos niyan, takpan lang ulit. Pero wag nang i-seal para hindi na mahirap buksan. Yung takip lang na normal, huwag na paganahin yung presyo. Huwag nang i-seal para hindi na magkaroon ng pressure para pag bukas mamaya. Ayan, ganyan lang. Ayan, ito na siya. Ganyan lang kadali magluto ng bulalo, guys. Nako, pag ganito ba naman ang ulam mo? Tapos may malamig ka pang coke. Siguradong gaganahan kang kumain. Tara, samahan niyo akong kumain.
Plan Give yourself and your loved one listening freedom Play Premium Duo.
Magpakalasing lang tayo sa coke dahil hindi naman tayo umiinom ng alak.
Tune in together or make the most to recharge with your own playlists, albums, and tap the banner to learn more.
Soft drinks lang tayo babawi. Maraming salamat sa inyong panonood, guys, ha. Kahit naka-restrict ako, upload pa rin ang upload. Thank you.